Okay, good morning. Papunta kami ngayon sa Barangay Basiad. Bibisitahin namin ang barangay doon. Kumustahin namin si Kapitan. Kasama ko yung mga matitikas na tropa ng Santa Elena MPS.
Hello!
Kita niyo naman.
Shoutout po sa mga
So, shoutout kayo dyan sa mga taga Barangay Basiad para tingnan natin kung anong sitwasyon nila. Samahan niyo po kami. Narating na namin yung Barangay Basiad. Ito yung barangay hall nila. Napakalaki. Ang ganda ng barangay hall. Nandun yung court nila. Hanapin lang natin si Kapitan. Kumustahin natin kung ano ng kalagayan ng barangay nila para maramdaman nila yung presensya ng kapulisan dito sa Barangay Basiad. Bisitahin natin si Kapitan. Pinunta natin yung bahay ni Kapitan.
Mabisita daw.
Kapitan Joselito Pamilaran. Ano? Kap?
Nag-ano na po dati.
Sige po. Bisitahin natin kasi kailangan tanungin natin kung anong sitwasyon ng Barangay Basiad. Ate, kumusta po dito ang pangalan mo, ate?
Marilo po.
Ate Marilu.
Hi, hello po. Ako po ay si Marilo, taga Basiad.
Yan. Yan. Kumusta ate ang Barangay Basiad?
Okay naman po. Walang problema.
Okay naman. Wala nang problema.
Wala.
Basta kung may problema, andyan lang ang PNP Santa Elena.
Matawag. Opo. Oh, yes.
Ano? May contact number naman kami. Tawag lang kayo. Ano?
Opo po.
Sige, hintayin po natin si Kapitan.
Opo.
Thank you ate ha.
Okay naman po.
Okay. Ito yung dagat ng Barangay Basiad. Yun. Yan. Kukumustahin lang natin si Kapitan. Nagbibihis pa. Dito maganda sa kubo dito. Oh. Bibihis pa si Kapitan. Maganda dito sa kubo ni Kapitan. Oh. Kay Kapitan ito? Hindi. Yun. May kubo pala dito.
Ano, sir?
Kap! Kami po ay napapasyal dito sa inyong barangay po.
Magandang umaga po. Opo.
Nangungumusta lang po kami kay Kapitan. So si Kapitan Joselito Pamilaran.
Wala.
Kap, kumusta naman dito sa barangay mo?
Dito po sa barangay namin ay okay naman po. Medyo tahimik po dito sa aming lugar.
Basta kapag may problema, dyan lang ang Santa Elena MPS. Tawag lang po kayo sa amin. Walang, huwag kayong magdalawang isip, tutulungan namin kayo. Pag hindi nyo kaya, pero pag kaya naman ninyo, kaya pang resolbahin, ay sa inyo na muna.
Pag, okay po, okay po.
Okay po.
Sana po wag na maulit yung nakaraan na yung mag-election po baga na may nangyari po dito na isa po kami sa kasama sa pagturo do sa Namaril dati dito po baga.
Na ano po yun?
Yung noon pa, matagal na.
Ah, opo, opo, opo.
Kaya kami po, di kami nagdadalawang isip na pumunta dito. Pumunta sa MPS, Santa Elena, para humingi po ng tulong.
Opo. Ang Santa Elena MPS naman po ay walang problema. Basta kaya natin resolbahan, tutulong po kami. So, ngayon, nabisita natin yung barangay ni Kapitan. Meron pala ditong dagat sa likod. Ano? Meron palang magandang dagat dyan sa likod. Pwede pala ditong... Ang sarap dito, Kapitan, magtambay sa ano mo?
Maligo. Oo, masarap po dito.
Sa... Oo. Minsan bisita kami dito.
Opo, wala po, okay po dito.
Oo. Opo.
Pwede, malapit dyan, pwede.
Para yung mga bata, oh. Ano po? So, yun lang muna. At sabi ni Kapitan ay okay naman yung barangay nila. Basta pag may problema, lapit ka agad sa amin. Ano, Kap?
Okay po, thank you po.
Opo, opo, opo.
Thank you, sir.
Naglibot-libot po kami. Merong nag-offer sa aming ano, mag-stock muna kami. Si Sir, ano po pangalan?
Lirom po, Lirom, Art Lirom.
Lerom Art Lerom. So, nandito po kami sa tindahan niya. Kumusta naman po itong tindahan mo? Wala namang ano, problema.
Ayos naman, sir, ayos man.
Walang problema. Sige, ayos naman. So, ito po, meron kaming...
Si Mrs.
Salamat po sa lava cake. Si Madam po. Yan. <laughs> So, salamat sir sa pag-offer ng lava cake at soft drinks. Asan na yung soft drinks natin? Asan? Oops. Salamat sir. So, yun lang po ang gagawin natin. Marunong lang tayo makisama sa mga tao. Maraming mag-offer sa atin ng ganyan. Salamat po. So, lakad-lakad muna tayo dito sa Barangay Basiad para kumustahin natin. Kuya, kumusta kayo dito? Kumusta po kayo dito? Kumusta kayo dito?
Dito po.
Okay naman.
Opo.
Ayan. Basta laging okay tayo, ano?
Oo.
Kumusta lang kami dito sa mga...
Kaya na tayo ba?
Oo.
Ba, wala na. Ganun buhay dito.
Oo. Hindi naman magulo dito. Hindi naman magulo. Anong pangalan mo po, kuya?
Bugi po.
Bugoy.
Oo.
Ah, si Kuya Bugoy pala ito.
Na, na Junjun, pinsan ko.
Sino po?
Junjun, please.
Ah, sino po Junjun?
Ito.
Ah, si Pamilaran. Si ano?
Opo, oo.
Alberto Pamilaran.
Oo po.
Oo. Yun pala.
Sabi nga bahay ko.
Ate, kumusta kayo dito?
Okay naman po, sir.
Okay naman. Hmm. Oops. Dito tayo. Bisita tayo sa mga kaibigan natin. Kumustahin natin sila. Ate, good morning. Good morning, ate.
Nandiyan po ata. Wala po na center. Good morning po.
Kami po ay Lalakad-lakad lang muna. Oops. Ate, kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Okay naman, wala namang problema. Sige, dapat lagi lang tayo naka-smile, ano?
Ang problema dito.
Nang ano po? Pera? Yung pera, masipag ka lang, magkakapera tayo. Oo. Sige. Isa ho sa ikinabubuhay dito ng mga tao ay yung pangingisda. Ano, dito sa Barangay Basiad. So makikita ho natin sa likod natin, maraming mga bangka. So kalmada ngayon yung dagat, kaya siguro maraming yung huling isda.
Anong...
Bago lang, sir.
Ha?
Bago lang, cuttlefish.
Bagulan?
Ah, sir.
Ah. So, binabalatan niya po niya. Binabalatan pala yan. Paano pagluto niyan?
Calamares, sir. Adobo sa gata.
Calamares.
Calamares, adobo.
Tapos adobo sa gata. Bakit inaalis yung balat?
Makunat yan, sir, yung balat yan. Matagal magpalambot.
Ah, makunat. Ah. So, dapat yan alisin. Ayos. Maganda ho pala dito sa Barangay Basiad kung hahanap po kayo ng mga isda. Nandito lang ho sa barangay sa Santa Elena, Barangay Basiad.
Sariwa, sariwa.
So, sariwang-sariwa, galing ho sa dagat. Dito ho dinuduong yung mga nahuhuli nilang isda. Inaalis pala yung balat, ano? Tapos dyan, anong inaalis dyan sa may ulo?
Balat din, sir.
Yan. So, may libre hong tanggal ng balat para inalis ho yung balat para pagluto natin ay malambot na. Ano? Kasi pag hindi inalis yung balat, matigas. Ayan. So, libre ho ang pagtanggal ng ano dito, ng balat.
Lagay mo siya, sir. Yayabos na lang.
Doon kuya ha.
Jeremy po. Pamilaran.
Sige daw, maglagay ka daw sa ilalim ng tubig. Testingin mo.
Hindi na tumitigas yan doon. Dumidikit pati.
Kaya pala di nadikit siya eh, kasi pangilalim ng tubig eh. Oh.
Dapat pala dyan kuya, mag-iilalim ka muna sa tubig bago mo gagawin yan. Ilulubog natin yung bangka bago lalagyan ng ganyan, ano?
Bago lalagyan ho niyan.
Hindi nagdidikit oh, nabasahin niya ano. Ilalim ng tubig.
Basahin mo ng ano, basahin mo ng tubig, ano, alat. Yan. Isa ho ito sa mga kabuhayan ng mga taga-Barangay Basiad, ang mangingisda. Siyempre, pag mangingisda ka, kailangan repairin mo yung bangka mo at baka malubog ka, no? Pati si kuya, ninenervyos na.
Hindi pwedeng siman, naubos ang gamit, laglag sa tubig.
Yan. Laglag sa tubig, ano?